Okay. twenty-five ka sardines to twenty-five ka corned beef. Kape. Tagsa sila. Kay three in one no. Twin pack na na.
With every sip, I feel the care. Let's start the day. Smile so wide with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee
Oh, dan na dan. Amo na ning for packing na ni. For packing. Ngita ko plastic ani.
Dishes are waiting, the floor needs a sweep. But with this energy, I'll take a leap. Chopping and stirring, the rhythm is sweet. In this cozy kitchen, life feels complete. Let's start the day. Smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to
Instead of loaf bread, amo na lang gibuhat nga biscuit na lang kay nay nakasuggest nga maabtan ra kuno og ah kuan uh, expire maning maning mga biscuit kay mga kuan man ni may mga palaman na daan. Ang kung mag loaf bread mangita pag palaman. So natay singkwenta ka mga twenty-five eh, kasi klase assorted nga biscuits, Rebisco, Hansel, o niya Magic. Magic, unsa ni nga Magic, Magic Creams. Niya nasa tay greatest nga three in one coffee. Niya twin pack ni siya. Niya plus nasa tay mocha, Coffee Q Cafe Mocha two in one na three kuan niya po ni siya. Unsa ni siya? Kaning twin pack gihapon ni siya. Twin pack nga atong na sa among gibuhat, amo na lang gi kuan nag corn beef, pwede bahino na lang. Anya amo ni ipack karon. Kung ang usa ka pack ani balig uh, ang maka-avail ani is twenty-five ka mga kuan, random na lang among panghatag ngadto sa nabahaan sa bagyong Tino. Nya sponsor ini, sponsor ini sa atong higala. Di lang siya magpaila pero daghan kayong salamat sa imong kaayo sir sa pagtabang ngadto sa mga na biktima sa na biktima sa bagyo. Unya random lang ni ato kay buhaton kay naka uh, suggest pod nato nga kung mag kuan kuno ta didto, magtambay kuno ta, uh, ilugan kuno ta didto, nya maikog ta, no? Nya perti kuno daghana kayo, uban gani kuno manaka ilugan na, na, na istorya nako nga Kuan kanang ang ilang sakyanan gi gikatkat sa mga mga U I. So mura maiwasan nato, isod na mo ni og pack kada usa ka plastic pack, uh, nana na siya nanay tubig. Instead of tubig nga kadtong dako, nag one liter lang ta kay para gaan kay wa pud tay uh, sakyanan nga magamit, no? Ato lang ning i-random, motor-motor lang ning ato atong patagaan nag isa tong atong masugatan nga nanginahanglan. So ang usa ka pack ani natay two kilos rice, nya natay sardina ug corned beef. O nya natay noodles nga uh, duha ka buok, o nya natay tagsa ka pack nga biscuits nga nanay palaman nga nanay nga biscuits, no. Ang soda ni dose ka buok soda ni. Sod, no. ten ang sod usa sa usa ka pack. So tubig one liter. Unya natay greatest nga magamit kini nila, makapi-kapi nila, no? Nya nasa muka para pambata. So mao ni siya, unya mohatag pud ta og cash nga kuan one hundred. So daghan kay salamat sir sa imong uh, sa imong pagtabang sa nabagyuhan. Unya salamat kay sa imong pagsalig diri pod namo. Daghan kay salamat. Yes, tubig. Mura bugas. Duha ka sako. Ang sod sa usa ka sako tag twenty-five twenty-five. Okay, ready packing na ta. Packing na ta, packing. Wala diha. Ken. Wala. Okay.
Chopping and stirring the rhythm is sweet. This cozy kitchen feels complete. Let's start the day.
So disclaimer, ang brand niya mong giputos dinhi, dili sponsor.
And joy inside.
Brand, brand, wala na brand brand eh.
I'm ready to go with
So kada kada sako ana, kuan na ang soda na.
and coffee glow.
Ang kini usa ka pack. two kilos ning usa ka pack.
Every little task a chance to
Daghang salamat, sir. We have uh, twenty-five packs of uh, assorted goods, two kilos of rice, one pack of biscuits, uh, one sardines and one corned beef, uh, one one liter water with three in one coffee, three, uh, <laughs> uh, twenty pack nga kuan sa ni
And coffee glow.
mocha og one hundred cash.
Thank you.
Let's start the day with a smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside. Housework awaits, but I'm ready to go with morning light and coffee glow. Glow.
Okay, padong na ta sa ato ang lugar atong uh, hatagan karong hapuna. Sing ta sa kuan. Barangay Biasong. Welcome to Central Biasong. Nang, nay.
Salamat. Salamat.
Taga diin man mo?
Muhon.
Ha?
Mohon, mao na among pangita sa among pagkaon.
Ah, sa inyong pagkaon.
Hmm.
Mo na yung pangita kada adlaw.
Hmm. Kuan rin pang panudan.
Sige, may may na lang to ha. Ginagmay lang ha.
Salamat kay sir.
Oo. Pagi ka na tong sponsor.
Ah.
So amo lang ginahinay mga mga kawiwi. Na, thank you kayo sir sa imong uh, tabang yung taon sa mga na igo sa bagyo. Amo lang gipili gyud ko, amo lang giadto gyud ang mga kuan nila. Uh, random lang ni nga mua kay aron dili tatapukan og maayos <laughs> mga tao diri. So nanatay natagaan unya balik na pud ta. Kay ato man lang ning gianam-anam og hatag. Wala na to gidungan tanan kay ang ato pong kasakyan mo'y atong uh, lisod pod nga atong kasakyan. Ge, balik mi. Walay dapit. Ah, na mabaw. May na lang nay gamay. Oo.
Salamat, sir.
Na lang.
Ay, ra taon ni aton no.
Amo lang gid kuan ang kuan ginagmay ra man gud oh. Salamat ha. Oh. So muna na mo ikaduha nga wave mga kawiwi no.
Sudan.
Dire gyapon mga kawiwi sa uh, ilawom gyapon sa aning taytayan sa Mananga Bridge, uh, no, sa may Biasong na ni siya nga part.
Peaceful pa.
No, uh, sumpay ni ngadto sa may Isla Verde, uh, Mananga River ni siya niya. Mo ni siya uh, sumpay ni ngadto siya kung adto ka Isla Verde na kung moditso na kung giditsohan dida mo na Isla Verde na padong didto. So kini nga part mo ni likod sa may uh, Crocolandia nya naay taytayan sa Biasong. So nagabhian gyud ta kaya saon trabaho pa man. Uh, mo na ato nakit-an diri nga luoy sa kayo nagkalingaw po ni sila diri ga luto-luto sa ilahang panihapon. Uh, naabta na to diri sila nga nagluto panihapon. Uh, mo na ato pong giduol diri mga higala. Oy, asa mo tay? Bakwit? Padung na pod mi, ikaduha na ni. Ikaduha ang hutong. Lagin mi ning ilawom sa sapa. Ngit-ngit na lang kay ituyo na mong gabi. Among arion ning mga balay diri nga kuan da, nagluto. May na gina makapanay hapon punta diri. Medyo ngit-ngit ngit ngit na gyud. No. Dire. Nagluto sila diri. Dai. Balitulo ni. B E. Mayong gabi eh. Wa mo na makwit?
Ah, man pa meron.
Pila mo kabalay dire? Kini, lain.
Ano ano
Pabakwiton mo ron.
Oh.
Oh.
Kasi bagyo lagi.
Uy. Oh, dai gamay ko no, may ngalan eh.
Uy.
May mo ning balay dire.
Hmm, ano na, na ano na magbalay niya, di, di kami maghimo sa ay maniin kami sa panahon um angay man.
Maniid sa mos panahon. Bitaw. Inyong balay dire sa una pag anak gyud tabunan.
Ah, nanay mo to.
Ah.
Nanay mo to sa wan. Ano sa mga upat ano
Daghan kining balay dire kini ha. O, sa wa pa bagyo. Dibi, abli.
lima.
Abli.
Lima ni lima.
Gunting. Ginagmay lang ni ato god.
Ah. Salamat kami, ay nako na ini.
Ade. Ikaw tay. Imo po ning balay dire.
Oo, ano ba bago na ko nagituko na pod kay na uba man atong ianod ba.
Ah. Wa kay ay mo sawa wa dire.
Kuha sa muhon.
Ah. Di, may na lang na, na ginagmay ha.
Salamat kayo, daghang salamat yun.
Oo. <laughs> Dire.
Tabang gani gyud. Oh, kana, dia mao pa na.
Tay.
Salamat kayo.
Ayo.
Ah.
Oh.
Ah.
Day. Mo ni yung balay dire.
Mm. Bago pa taon na mong gikuan, balong-balong.
Barong-barong mo.
Hmm.
May na lang na, ginagmay lang ha kay.
Ah, salamat ani ha.
Oh.
Mm. Eh balik mo man sa muhon kay baw.
Ah, mo kuan mo, mo bakwit mo ron. Bakwit mo.
Oo.
Ah, bilagi kay may bagyo na pod.
Lagi.
Oo. Sige, unya. Daghang salamat.
Ah, salamat.
Oo, kadto dito lain pod to.
Oh, lain to sa dato.
Usa po na kabalay diha. Amo adtoon.
Tuloy ko na ato daghang ato. Kamusta na pa sa ko hurot man di.
Oo. Ah, ginagmay lang ni ato god, bay na lang god maka kuan-kuan ta. No, makalugaw ba? Tapos lain na pod niya, day balay na pod diri. Ngit-ngit na kita hing ari mga higala kay saon man ning namo tay trabaho pod. Ngit-ngit na kita. Ayo. Day, inyo ni balay? Oh, day gamay ko day oh. Wa day mo na makwit. Ha? Day gamay ko asa mo mamagpapa?
Lahi man, lahi man sila, naroon sila baba, kanana.
Kiri kinsa may puyo diri?
Anak ko lolo.
Imo lolo? Asa mo lolo?
Nagakot og kahoy.
Nakakot ka hoy. O sige, dawatan niyo. May lang na ginagmay oh.
Salamat ya.
Okay, nagmay lang day ha. Unsa ka babae laki? Ah, may na lang na ha. Sige.